Ay, magandang magandang araw na naman ho sa inyo lahat. Sa inyo ho lahat. Ayan. Nagbabalik. Nagbabalik ho ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. At ang pambansang mixologist din ho ng Pilipinas. Wala hong iba kundi ho ako yon. Si Mr. Lance. Kaya kung may mga katanungan ho kayo ha, about history ng kaalakan, yan, napakadami ho nating alak. Ayan, parami ho ng parami. History, mga mixing, at siyempre at the same time, at saka kung ano pa ho yung gusto nyong malaman, so mga benefits ba ang alak. Yan ho lahat ho na hindi ko na pahabain. Pwede ho kayo magtanong. Pwede nyo i-comment dyan. Pwede ho kayo magtanong ng mga mixing at kung mga saan gawa, kung saan ho galing yan. Ah, hindi lang, yan, ang dami ho niya. Pwedeng wine, pwedeng mga vodka, pwedeng mga whiskey, pwedeng mga rum. Marami ho tayo dito. Ano ho? Basta may tanong, comment down below. Okay, shout out lang kay Ordonez, kay Alex Ordonez Gulinaw, ayan, ng Bicol. Alex, para sa itong titimpla ko, shout out sa iyo. At saka kay Romeo Gabriel, ha, lagi nakasupport. Thank you, thank you sa inyo, ha. Kay Kuya Boy Merchedal, salamat sa always ano ha, share my video, ha. Ay, mga hindi naman oh, kung followers ha, follow niyo ako at saka baka naman at saka ma-share niyo yung aking video. Okay, ayan, ano pag-uusapan ho natin? May pag-uusapan ho tayo is na siyempre dito naman ho, lagi naman interesting ang ating topic, ano. Ang pag-uusapan ho natin ngayon, isang uri po ng vodka. Okay, vodka. O, ay, sino ho ba mga pamilyar sa vodka? Marami ho na klaseng vodka tayo dito. Merong Absolute, meron hong Mandarin, meron Citron, at kung ano-ano pa. Ito pa, ito pa. Ang dami pa ho dyan. Hindi ko na isa-isahin. Meron pa ho tayong Stolichnaya. At marami pa hong iba. Pero ngayong time na to, <laughs> ngayong content na to, ang gagamitin ho natin yung aking bago hong bili. Ito hong tinatawag na Ciroc Vodka. Ito, sino ho meron sa bahay? Maganda ho bote, parang white siya na may blue-blue na konti. Ayan, oh, ayan. Ganda. Okay, ayan, yan, yan, yan. Okay. Sino ang pamilyar sa Ciroc Vodka? Ciroc. Ciroc. Okay. Ciroc Vodka. Ayan, oh. Mataas ho ang kanyang bote. Ganda. Okay? Itong si Ciroc Vodka, papaliwanag ho natin na sino ho ba to. Alam niyo ba itong Ciroc Vodka? Mostly ho kasi ang mga vodka, gawa ho to sa bansang ano, Russia. Oo. Sa Russia, sa Poland, dun ho nang originated, galing ho ito, no? Itong mga vodka, no? Pero ito hong vodka na Ciroc Vodka ay ito po ay galing ho sa bansang France o French vodka po naman ito kung tawagin. Okay, so nakakamangha, no? Sa French may gawa na rin ho silang vodka. Kasi nga originated sa Russia no 9th century at 8th century ay sa bansang Poland. Doon ho nag-start ang mga vodka ho talaga. Pero ito, this one ho na Ciroc Vodka ay galing ho ito sa bansang France. Okay? Mostly ho kasi ang mga vodka originated, gawa ho ito sa Saan? Sa patatas. Yun yung original, ano? Kung saan nagsimula. Pero now these days naman, oh, pwede na tayong gumawa sa mga barley at saka sa mga grains, pwede na ho. Pero kung ito ay galing ho sa French, ano ho bang produkto ng French na marami ho sa kanila na prutas? Di ba ho marami ho sa kanila ay grapes? Kaya ho itong vodka na Ciroc Vodka, ako for the first time, ngayon din ako nakakita na vodka ay gawa po saan? Binanggit ko kanina, sa grape. Kasi nga ho ito galing France, so alam mo naman natin, ang bansang France ay marami hong grapes. Siyempre, kung ano yung marami kang produkto, yun ang gagawin hong alak. Kaya gawa ho ito sa grapes. Okay, alam niyo ba ang ito ay 5 beses ho na distilled. 5 times distilled ho ito. At ito ho ay na-founded noon hong 2003. Recently, recently lang ho ito, si Ciroc Vodka. At ang founder ho nito ay wala hong iba kundi si Jean Sebastian Rebiquet. O, ulitin ko ha, si Jean Sebastian Rebiquet. Si Jean Sebastian Rebiquet, dating former ng Hennessy employee. Yung cognac ho na Hennessy. Okay, yan. At lalagay lang ho natin dyan itong 7-Up na caffeinated soft drinks. Ano ho? Nag-start to noong June 19, 1929. Almost 100 years na po ang 7-Up. Gamit lang ho tayo ng baso, highball glass, Collins glass. Ito, napakasimpleng mixing lang ho ito. Simpleng-simple. Napakadali ho matutunan. Okay, ayan. Kunin ho natin yung Ciroc Vodka. We start mixing. Yan. Lagyan ho natin ng 1 to 2 jiggers, approximate. Pero kayo, nasa inyo, sa akin ho, 2 jiggers. Yan. Ngayon, kuha ho tayo ng 7-Up. Siyempre, pupunuin ho natin yan. Ayan. Yan. Ganyan ho kasimple. Tapos, meron ho tayo dito, gagamitan ho natin ng American Lemon. Gagamit ho tayo ng katas. Okay? Tapos, gagamit ho tayo ng squeezer. Yan, kuha tayo ng American Lemon. Yan. Bumiyak lang ho tayo ng ganyan. Tapos, ilagay lang ho natin dito. Ayan. Ayan. Tapos, itapat lang ho natin ganon. Ayun. Babagsak na ho yan. Ayan. Okay? Ayan. Okay na siya. And then, stir lang ho natin. And then, meron ho tayong pipino rito. Gamitin natin as a garnish. Okay? Kuha tayo ng cherry. Kuha tayo isang piraso. Tusok lang ho natin sa fruit pick. Yan. Tapos, lagay lang ho natin ng ganon. Tapos, lagay ho natin ganyan. Ayan. Tapos, lagyan ho natin ng straw. Ayan. Tapos na ating tinimpla na Ciroc Vodka 7 at saka ho, nilagyan ho natin ng drop of American lemon. Okay? So, titikman ho natin kung ano ang lasa. Definitely, masarap po ito. Kasi pag naghahalo yung 7-Up, yung vodka at saka lemon, one of the best. Wow!
Napakasarap po na itong mix ho na to. Kaya pwede pwede nyo gayahin. Meron lang kayong vodka. Any kind of vodka pwede. Pero this time, Ciroc vodka ho ang ginamit ho natin. Kaya kung kayo may tanong at may mga gustong malaman about mixing or kahit ho ano, basta kasaysayan ho ng kaalakan, comment down below. Follow and share nyo si Pambansang Bartender ho ng Pilipinas at si Pambansang Mixologist ho ng Pilipinas. Walang iba kundi ako yon. Si Mr. Lance. Bye guys! Drink in moderation. Thank you.